Hi kabayan! Welcome sa DOF Heart Series. Dito malalaman niyo kung paano pinopondo ng DOF ang hearts ng bagong Pilipinas. May good news tayo para sa mga manggagawang Pilipino. Mas lalaki na ang maiuwi niyong kita dahil tataasan na ng DOF ang tax-free limit para sa ilang benefits at allowances ninyo. Ito ay ayon sa utos ni PBBM para bigyan ng inclusive growth, mas magandang labor conditions, at overall social protection ang bawat pamilyang Pilipino. Pag-usapan naman natin ang mga adjustments. Mas mataas na ang tax-free limit para sa pag-monetize ng unused vacation leave credits ng mga private employees. Para naman sa mga kawani ng gobyerno, mananatiling walang limit ang tax exemption dito. Wala na ring buwis ang mga sumusunod na benefits: medical assistance, medical cash allowances for dependents, rice subsidies, laundry allowance, Christmas or anniversary gifts, meal allowance para sa mga OT at night shift, employee achievement awards, at CBA and productivity incentives. Pinag-aaralan rin ng DOF at BIR ang posibleng exemptions sa ilang mga taxpayer groups, lalo na ang MSMEs, sa pag-withhold at pag-remit ng buwis. Tinitingnan din kung paano mas mapapadali at mapapababa ang withholding tax rates. Patunay lang ito na meron tayong gobyernong nakikinig, kumikilos, at tunay na may malasakit sa taong bayan. O siya, kita-kits tayo ulit sa susunod na episode ng DOF Heart Series. Hanggang sa muli!